So, ayan na guys. Tapos na yung ating kinilaw na bangus. So, ayan. Ang sarap niya guys. Kasi nilagyan natin siya ng lemon. Yung native na lemon kasi sobrang bango. Tapos, nilagyan din natin siya ng tabon-tabon. So, yan. Nagpapawala ng uh, langsa sa ating kinilaw.
Audio Jungle.
Hello guys! So, ang gagawin natin ngayon guys, magkikilaw na naman tayo. Tapos, ang gagamitin natin is bangus. So, ayan, meron tayong malaking bangus dyan. Meron din tayong tabon-tabon. Talagang pang ano natin sa kilaw. At saka meron tayong native na lemon. Meron tayo ditong um, sibuyas. So, maglalagay din akong kaunting bawang. Kasi yung uh, bangus kasi guys is medyo malangsa siya pagka hindi maayos yung pagkakagawa. Tapos meron din tayo dito sibuyas dahon. Tapos meron tayong uh, luya at saka kalamansi. Ang unang gagawin natin ngayon guys is uh, hiwain natin ng maliliit itong ating uh, bangus. Ayan. Ayan guys, hiwain na natin. Hindi natin isasama yung ulo. Ayan. Si yung tinik. <clears throat> Ayan, tinanggalan natin yung ulo. Tapos, tanggalin din natin itong buntot. Ayan. Ito guys, na boneless na to. Na boneless na tong bangus na to. Pinaboneless ko na siya kasi hindi siya pwedeng gawin natin kilaw na hindi siya na boneless. Ayan. Tanggalin natin yung mga tinik-tinik niya. Hindi natin pwedeng isama yung mga tinik-tinik dahil baka tayo ay matinik. So, ayan na guys. Natapos na natin uh, hiwain yung ating bangus. So, sunod natin gagawin guys is hugasan natin siya sa suka. Ayan. Hugasan natin sa suka.
Tapos natin. Ayan. Para mawala yung kanyang lansa. Ito. Sibuyas. Ating lemon. Ating sibuyas dahon. Ating sili. Kalamansi. Ngayon guys, dikdikin naman natin yung ating bawang. At ang pinakalas natin ay ang tabon-tabon. So, kudkurin natin. Kudkod lang. So, ayan guys. Lagyan natin ng suka. Tapos, durugin natin hanggang sa magkatas. Ayan. So, ayan. Okay na yan guys. Tapos, ayan, pigaan na natin. Piga. Ayan.
So, talagang mawawala yung ano, langsa ng ating kinilaw pag meron ito. Ayan. Ngayon guys, timplahan na natin. Ayan, lagay tayo ng asin. Tapos, bitchin. Ayan, bitchin natin. Tapos, syempre suka. Oh. Ayan. Paghaluin na natin. Ayan na guys. Sarap. So, nakalimutan ko lang bumili ng ano guys eh, pipino. Mas masarap sana kung may pipino. Pero masarap pa rin naman kung walang pipino.